Magandang araw po sa inyong lahat at welcome pong muli dito sa ating seryeng Mag-istorya Usa Ta. So ngayong Biyernes Santo, tayo ay hindi lang basta nagbabalik tanaw sa hirap ni Jesus, tayo ay iniimbitahan na magnilay at ating pagnilayan ang pag-ibig na hindi umiwas sa sakit. Pag-ibig na kusang tumanggap ng hirap alang-alang sa iyo at sa akin. So mga kapatid, atin ngayon pagninilay-nilayan ang ating ebanghelyo ngayong araw ng Biyernes Santo. Hango sa Ebanghelyo ni Juan, Kapitulo 18, versikulo 1 hanggang 19. Sa Ebanghelyo ni Juan, isinasalaysay ang buong pasyon ni Jesus. Inaresto siya sa halamanan, itinakwil ng kaibigan, pinaratangan ng hindi totoo, pinahirapan, pinatungan ng koronang tinik, pinapasan ng krus, ipinako, at sa dulo ay namatay. Mga kapatid, ito ay isang kwento ng sakit. Oo, pero higit pa rito, isang kwento ng walang hanggang pag-ibig. Mga kapatid, ito po yung dakilang pag-ibig ng Diyos Ama para sa atin. Ang ibigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang mag-alay ng buhay para sa ikaliligtas ng bawat isa sa atin, lalong-lalo na ikaw. Ikaw na iniibig ng Diyos, hindi pinabayaan mula noon magpahanggang ngayon. Kaya minsan nagtatanong tayo, bakit kailangang pagdaanan ni Jesus ang ganitong hirap? Mga kapatid, ang sagot po diyan ay dahil ang tunay na pag-ibig marunong magsakripisyo. Tayo, marunong sana tayong magsakripisyo, mag-alay ng buhay para sa iba. Hindi lang yung sarili lang natin ang ating iniisip. Ang krus ay hindi simbolo ng kahinaan. Ito ay tagumpay ng pag-ibig na mas piniling masaktan kaysa pabayaan tayong mawala.
Mga kapatid, tayong lahat ay inibig ng Diyos. Ganoon ang dakilang pag-ibig ng Diyos Ama sa atin, no? Kaya mga kapatid, sa panahon ngayon, baka may sarili ka ring krus, pagod, takot, sakit, sakit sa pamilya, pagkukulang. Pero tandaan mo, hindi ka nag-iisa. May Diyos na nakadama rin ng parehong sakit at piniling yakapin ito para lang mailigtas ka. Kaya mga kapatid, na sa diwa ng Biyernes Santong ito'y tayo po'y magnilay. Pagnilayan po natin ang sakripisyong dinaraanan ng ating Panginoon. No? Huwag lang tayong lumuhod sa krus, makinig tayo sa mensahe nito. Ikaw ay mahalaga. Ikaw ay mahal, at kahit anong hirap, hindi kita iiwan. Napakaganda ng salitang binibitawan ng Panginoon. I will be with you until the end of time. Tandaan mo mga kapatid, ng panahon natin ay hindi pa natatapos. Kaya ang Panginoong Hesus ay palaging sumasa atin. Kaya po mga kapatid, magsusumikap po tayong gumawa ng mabuti sa ating kapwa. Paglingkuran natin ang Panginoong Hesus na nag-alay ng buhay para sa ating kaligtasan, at lalo't higit, purihin natin ang Panginoong Diyos nang siyang nagbigay ng dakilang pag-ibig nito sa atin. Kaya inaanyayahan tayong laging tumingin sa krus na kung saan nakabayubay ang Panginoong Hesus, at sa bawat pagtingin nito'y atin sanang maaalala kung gaano tayo kamahal ng Panginoong Diyos. Ang krus ay hindi parusa. Ito ay alay, isang alay ng pag-ibig para sa kaligtasan mo. Kaya mga kapatid, ngayong Biyernes Santo, tayo po'y magnilay muna, iwasan muna natin ang ating nakasanayang mga ginagawa. Ang Biyernes Santo, ang Holy Week, ay hindi ito panahon na kung saan tayo'y nagkasiyahan, nagkakantahan. Ito'y panahon ng pagninilay, pagdarasal, at pagpapatawad. Kaya mga kapatid, manalangin po tayo nang sa ganun tayo po'y makapasok sa totoong diwa ng Biyernes Santo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, salamat po sa iyong dakilang sakripisyo. Turuan mo po kaming magmahal tulad mo, handa, totoo, at walang kapalit. Sa gitna ng aming sariling krus, ipaalala mo na ikaw ay laging naroroon. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at panunood ngayong Biyernes Santo. Hayaang manahimik ang puso at makinig sa bulong ng pag-ibig mula sa krus. Hangtod sa sunod nga mga higayon sa Mag-istorya Ta, pagpalain kayo ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen.